Kamusta, mga boss? Kamusta ang buhay seaman? Eto nga, nakapag-angkorahe na kami dito sa may Tallinn, Estonia. At marami na naman kaming job order ngayong araw, pero half day lang kami dahil mamaya aalis na rin kami at didikit kami sa puerto ng Ust-Luga, Russia. So, ganito nga pala yung routine ko tuwing umaga. First things first, syempre magkakape muna tayo para magising ang ating diwa. Then, actually, hindi na ako nagbe-breakfast dahil nagfa-fasting ako. Pero, kumukuha pa rin ako ng breakfast. Ginagawa ko siyang pangmerienda na lang yan. Ang breakfast namin today is yan, egg, Spam, tapos century tuna. So, yan na naman. Usually, madalas yan ang breakfast namin. Then, after work, coffee na naman ulit ako. This is my second coffee. Yan yung mga tropa, nagkakape na rin sila. Ang aming pagkain ngayon ay biscuit lang dahil busy pa si steward.
Duty na naman tayo, 4 to 8 ng hapon, and mamayang alas 12, arrive na kami sa Russia. Alright.
Eto, duty na naman tayo, guys. Pero wala naman masyadong kalaban ngayon. Pero kailangan pa rin daw nila ng watchman. So, yan. Yan yung aming barko. Marami naman kami mga dadaan ng mga isla at mga kung ano-ano. Isa pala sa mga duty ng EB is being a lookout or a watchman. Then, siya rin yung magiging helmsman kapag kailangan ng helmsman. Then, magpo-post na lang ng additional lookout. Yan pala, merong lighthouse. Then, dinner time. Pinalitan muna ako ng OS. Yan yung dinner namin ngayon. Tapos, may dessert pa na pineapple pie. Masarap naman. Kain tayo, guys. Arm, arm. Eto pala yung bridge wings namin. Hello, guys. Yan, sa may gilid lang yan ng bridge. Dahil nga medyo maganda ang panahon ngayon. Plus 12 lang yung temperature. Saktong-sakto lang. Then, ang ganda pa ng araw. Tingnan niyo naman yan, guys. So, saktong pa 8 PM na yan pero may palubog pa lang ang araw. Ayan si third officer namin.
Kaya gising ko lang, 11 na. Malapit na mag alas 12. So, alas 12 darating yung piloto at lalabas na rin ako. Dahil nga magmo-mooring na kami, didikit na kami sa Port of Ust-Luga, Russia. So, see you in the next vlog na lang. Alright!